Hello guys! Nandito na naman tayo mga kapatid at um, itatapik po natin itong issue po na ibinabato sa akin dahil ako daw po kung saan-saan napunta. Ano po? Um, dito po nakita ko po sa um, issue na ibinabato sa akin ni Hasa. Ito ha, ito po si Hasa oh.
Desisyon, kung talagang magiging magsuporta ka si Auntie Kalingap, isipin mo mabuti na hindi ka makalaban ng mga kapwa mo kasamahan dito na mga vlogger.
Ayan. Ayan po ay si Hasa na nagbigay ng issue sa akin na ako daw po kung saan-saan daw po ako pumupunta.
Ha? Yan lang. Ayan, Sir Kapix T V, ayan po, shout out po din, Sis Hasan.
Pero po alam nyo po, lahat tayo may karapatan pumunta mga kapatid.
Ayan, pakidubol mga joker natin. Kamusta po?
Dito lang po ay sasagutin ko lang itong issue na ibinabato sa akin ni Hasa.
Madam Jeneline Bernales, ang joker natin, maraming travel.
Ano po, dahil mukha yatang ah, nakakalimutan nila na lahat tayo may karapatan pumunta kahit saan.
Grabe na na ito. Maraming pwedeng itanong dito sa Kalingap.
Ano?
Ah,
Ayan po, wag na natin, ano, at least pinakita ko. Sasagutin lang kita, sis, uh, sis uh, Hasa, dahil ako, hindi ako nakikialam sa anuman pong problema nyo o issue nyo. Kahit sino ay reaksyonan nyo, pero wag po kayong makikialam na kagaya ko, may karapatan akong pumunta kahit saan. Ang tanong ko lang sa iyo, Sis Hasa, pag-aari ba ako ng Kalingap? Binili ba ako ng Kalingap na, hin- na hindi na ako pwede pumunta sa sinasabi niyong anti-Kalingap? Dahil sa pakakaalam ko, ha, hindi ko sila kalaban. Lalong-lalo na kay Kapiso, pumunta man ako doon, mayat-mayat araw-araw. Hindi po ko siya kaaway. At higit sa lahat, hindi ako kaaway ni Kapiso. Kung pumunta man ako, nagko-comment ako doon, hindi ibig sabihin, panira na ako ng tao, nanyuyurak ako ng tao. Ang ikinukomment ko lang yun, ang karanasan ko sa Kalingap. Siguro sa'yo, yung murahin ka, sasampalin ka, ha? Ay baliwala sa'yo. Pero sa kagaya ko, na may dignidad, na iniingatan, oo, nandyan tayo sa social media, nandyan ako sa Kalingap para tumulong, sumuporta, hindi para balahurain, murahin.
Ano ba, sis uh, Hasa? Nautusan ka na naman ba para sitahin ako? Ni sino man sitahin niyo ako, wala akong pakialam. Dahil desisyon ko o karapatan ko pumunta kahit kanino. Kahit sa'yo. Pinanunood kita. Lahat alos nakapa- nanunood ako. Sasabihin mo na hindi mo na ako nakikita sa live ni Kuya Val. Bakit alam ko kung ano ang nangyayari sa Kalingap? Hindi lang ako nagko-comment na, ayaw ko na rin dahil inutil na tayo magko-comment na hindi naman tayo napapansin, di ba? Kaya mas maganda na, nas mag-silent tayo para walang problema, di ba? At kung hindi na rin ako gumagawa ng reaction dyan sa loob ng Kalingap, dahil ayaw ko ng stress. Dahil ngayon, lalong namulat sa katotohanan si Malou Delos Santos dahil mismo community ng Kalingap, Kalingap Partner, tayo po ay minumura gaya mo. Ngayon, lalong uh, na, nagising ako sa katotohanan na kapwa Kalingap ang tumataboy sa atin. Ano? Nandyan ako hindi para lang gumawa ng reaksyon o para pagkakakitaan ko. No! Nandyan tayo para tumulong sa mga nangangailangan. Di ba? Suportahan si Kuya Val. Suportahan Kalingap Rab. Pero ano ang napala ko? Ha? Sasabihin mo matagal na yun. Oo, matagal yun. Dahil hindi nyo naranasan ang naranasan ko na halos minura ka ng parang kriminal. Sasampaling ka. Pwede tayong magpuna without na pagmumura? Mambubuhat ng kamay? Tama ba yon para sa iyo? Matagal na, kaya tanggap mo. Paano ang mga pamilya kong nakapanood?
Sige nga. Ang tanong ng aking anak, Mami, bakit nandiyan ka, patuloy ka pa rin para mamura? Tumutulong ka, ikaw pa ang namumura. Sige nga, si Sayat, kung may anak ka, natatanungin ka nun, ipagpapatuloy mo pa kaya? Manatili ng kalingap na nandyan ang dahilan? Community, sa community ng kalingap, minura ka na wala ka namang kasalanan na ginawa? Tanggap ko pa po kung ako may ginawang kasalanan. May ginawa akong krimen para murahin, sasampalin. Siguro po, kagustuhan na rin ng may kapal na mangyari yun dahil para magising tayo sa mga katotohanan na nangyayari na tayo-tayo mismo nagbabanatan. Tayo-tayo mismo na minumura. Diba? Huwag ako ah, si Sahasa. Dahil ako, may respeto ako sa inyo. Gawin niyo kung ano niyong gawin. Huwag tayong makialam sa bawat isa. Lalong-lalo na ako na hindi ko kayo pinakikialaman. May nag-utos na naman po sa iyo na kapwa natin. Dahil ako may nalalaman po ako na may nag-uutos, kaya ako'y namumura ng kapwa ko. Di ba? Gumawa na lang kayong reaksyon. Hindi niyo ako pwedeng nandyan ang mga basher para sumikat. Hindi ko kailangan. Nakikita niyo ba ako mag-reaksyon o hindi, mag-upload o hindi? Hindi ko po ginagawang hanap buhay. Nandito ako sumuporta sa Kalingap. Pero Kalingap din po, Kalingap partner ang nagmura sa akin. May natanggap po ba akong katarungan? Sige po, kayo po ang magsabi. Dahil ako, napag-isip-isip ko po, ang tangi kong gagawin ay maglaylo. Hindi po ako ha, ay mamamatay kung hindi man ako mag-upload, kung wala man akong views. Di ako mamamatay po. Hindi po ako kumikita ng limpak-limpak na salapi dito sa YouTube. Pero dito ko po naranasan ang murahin, sasampalin, na wala naman tayong ginagawang kasalanan. Ano? Nandyan lang tayo para sumuporta.
Bakit? Ang tanong ko sa inyo, naging pabigat ba ako sa buhay niyo? Sinira ko ba kayo? Ha? Si Sasa? Wala kayong karapatan sitahin kahit saan ko gusto. Ang mahalaga, hindi ako naninira ng kapwa kalingap ko. No? Ang sinasabi ko lang, naranasan ko murahin, sampalin dyan sa kalingap na wala man lang akong narinig na ipagtanggol ka. No? Ngayon, lalo akong namulat sa katotohanan si Saya, Sis Hasa, sa ginawa mo. Kaya, sana ito na ang huli, una't huli, na papansinin niyo ako, na sisitahin niyo ako dahil wala kayong karapatan, dahil hindi ako pag-aari ng kalingap. Nandyan ako, sumuporta. Di ba? Kaya, huli ko nang ipaliliwanag sa inyo. May freedom tayo pumunta kahit kanino. Kung pumunta man ako kay uh, Kapiso, na sinatawag ninyong anti-kalingap, wala sa aking naging problema at hindi ako pumunta doon para siraan ko sila Kuya Val, Kalingap Rab at Ate Edna. May nabasa ba kayo doon na ganun ang comment ko? Ang sinabi ko, naranasan ko yung pagmumura sa akin ni Doctor Love. Mm. Kahit si Marilyn Chang umamin na namura niya ako dahil may nag-utos. Mm. Ikaw, may nag-utos din ba sa'yo na kapwa mo, reactor dyan sa Kalingap, para murahin ako o sitahin mo? Dahil sila hindi sila makasita sa akin. Mm.
Please lang, Sis Hasa, wala akong problema sa'yo at sana naman wag na niyong ipagpatuloy na sita kayo ng sita sa akin dahil ito lang ang sasabihin ko sa inyo. Nandyan ako sa Kalingap para sumuporta. Hindi ako pag-aari ng Kalingap. Maraming salamat na sana maintindihan niyo ako dahil ako ayaw ko ng stress issue. Kung gusto kong sumuporta, susuporta ako. Pero sa pagkakataon ngayon, lalo niyong binuksan ang aking isip na kayo mismo ang nagtataboy sa kapwa niyo. Dahil hindi basta-basta ang kagaya na nakatanggap ng mura at sampal, no? Na pagbabanta kay Malou delosantos ni Doctor Love. Kahit anong mangyari, hindi ko po yan makakalimutan dahil kapwa natin na wala naman tayong ginawa sa kanya at sasabihin pa tama yung nagmura. Oh dear you. Ito lang ang masasabi ko sa iyo, Sis Hasa. Pasensya na. Dahil sa pagpupuna nyo, doon ko nalaman na mismo kapwa mo, reactor ng Kalingap, community ng Kalingap, yun mismo ang sisira sa'yo. Para ano? Na mananatili tayo sa loob ng Kalingap. Kung ganyan din lang naman, lagi ninyong sasabihin, umaman-manan mga screenshot na hindi na pala pwedeng pumunta sa ibang community. Sana ganun. Nalawakan ninyo ang pag-iisip na tayo po may karapatan. Kahit saan natin gustong pumunta, wag lang tayong maninira ng kapwa. Di ba? Kapiso is kapiso. Walang ginawa yan sa aking masama. May respeto sa akin bilang inaanak.
Kung si Joel Salcedo man, nakikita niyo ako paminsan-minsan doon, nagko-comment, bakit? May sinira ba ako? Siniraan ko ba ang Kalingap? Di ba wala? Siniraan ko ba sila Kuya Val Santos Matubang? Sila Kalingap Rab? Minsan kasi, kaya ako'y lumalabas doon, pag natatapik yung tao, nalabas po ako, pero hindi ako na-comment. Dahil si Salcedo po, dati ko po yan kasama. Siya po yung pinanunood namin kahit tatlo lang kami. Kilala ko po si Salcedo. Hindi lang po ako nakikialam sa issue niya. Pero kilala ko po yan. Huwag niyong mamaliitin po si Salcedo. Kung sa pera, may pera si Salcedo. Kilala ko po yan. Alam niya ni Kahilper. Tumigil lang ako noon sa kanya dahil nandyan ako. Ayaw kong magsumali sa mga issue-issue. Sa totoo lang. Kung magsasalita po ako, may alam ako. Tinigilan ko lang yan. Tumigil lang ako. Pero nanunood pa rin ako dyan. Dahil kilala ko po siya. Nang sisimula kami, tatatlo lang po kami kung nagla-live siya. May sariling bahay dito sa Salcedo. Malaki ang sweldo niyan dito. Huwag niyo tayo pong mag, ma, magbulag-bulagan, magmaang-maangan. Kung issue lang, issue lang. Huwag kayong uh, maninilip sa gusto nilang puntahan. Marilyn Chang is Marilyn Chang na yan. Bakit niyo ako pipigilan dahil ayaw niyo dyan? Di ba tinur ang sabi nga noon sa akin ni Ate Edna, Ate Edna, siguro naman, natatandaan mo pa yung sinabi mo sa akin. Kung ano ang, kung sino ang ayaw mo, hindi nangangahulugan na ayaw ko rin. At kung sino rin ang ayaw ko, hindi nangungulugan na ayaw mo rin. Doon yun ang pinangangawakan ko. Basta tayo po ay wala tayong inaapakan na tao. Sisirain ng tao.
Di ba? Walang nagbabawal dito sa larangan ng social media na bawal kang pumunta doon dahil kaaway, anti-kalingap. No! May karapatan tayo. Dahil doon sa mga pumupunta, nandoon po yung mga kaibigan ko. Mm. Kaya minsan po, nakaka-comment tayo. Pero wala tayong sinasabi na against po kila Kuya Val, Kalingap Rab at Ate Edna. Yan lang po ang sasabihin ko sa iyo, Sis Hasa. Dahil hindi ako makikialam sa inyo. Bilang isang reaktor, kahit ako po may nalalaman, never po ako magsasalita. Dahil ayaw ko ng isyo. No? Ayaw kong makipagribatal sa inyo. Ayaw kong makialam sa inyo na mga reaktor. Kaya sana, wag nyo rin akong pakialaman. Kanya-kanya tayo pong ginagawa dito sa social media. Gawin nyo ang gusto nyo. Dahil ako, kahit hindi ako mag-reaction o mag-upload, mabubuhay po ako. No? Ito lang ang masasabi ko. Kaya sana po, respeto lang. At sasabihin mo, wag ka nang uh, pumasok dito sa social media kung hindi ka marireaksyonan. Yes! Depende yun sa pagre-reaksyon. Hindi doon sa kagagayang ginawa ni Doctor Love na minura-mura ka na, sasampaling ka pa, sasabihan ka pang bubo. Dapat ba yon? Gusto mo ba yon din sa'yo? Ha? Si Hasa, madali niyong sabihin dahil hindi sa inyo nangyari. Ano? At ang pamilya ko, asawa ko, naapektuhan. Kaya yung desisyon ko man na lumabas ng community ng Kalingap, hindi niyo problema. At walang problema doon. Di ba? Kaya wag na po tayong sumilip ng sumilip. Nandyan lang ako sa Kalingap para sumuporta. Hindi para balahurain at murahin. Ngayon, sana respeto lang po.
No? Yan, maraming salamat. Sana po ay maintindihan mo, Sis Hasa, dahil ako ayaw ko talagang makialam sa buhay ninyo. Ang buhay ng may buhay, hindi ko po pinakikialaman. Kaya po ako ay tahimik lang, laylo lang, pumunta man ako, yung kaligayahan ko na pumunta. Hmm. Di ba? Kung si M C man ay ganun, hindi ko naman yun ano, nag, kung sakali man siguro, kayo na po ang maghusga, kayo din po ang magsasabi kung tama o mali. Ay wala akong pakialam. Di ba po? Huwag na tayong makialam po. Ano? Hmm. Pasensya na. At sinagot kita doon sa sinabi mo na wala kang karapatan pigilan ang isang kagaya ko. Kahit ako nandyan sa community ng Kalingap, kaya sa kagustuhan nyo, ako'y lalabas ng community ng Kalingap. Mula ngayon, Kuya Bal, nagising ako sa katotohanan na ang community ng Kalingap, yun po ang mambabalahura sa akin. Ayaw ko po dahil may pamilya po akong nanonood at ako po maraming nakakakilala. Nandyan ako para tumulong, sumuporta, hindi para balahurain, murahin, at sasampalin. Dahil ang pamilya ko, hindi nila ako masabihan ng sasampalin. Nandyan yung respeto sa akin ng pamilya ko, lalong-lalo na asawa at anak ko. At yung mga kaibigan kong nakakakilala sa akin. Diba? Kaya anong sabi nila sa akin? Minimessage nila ako, tinatawagan na ako na Ate Malu, mabuti pang umalis ka na lang, huwag ka na lang dyan sa community na yan, at bahala ka na kung ano na lang content ang gawin mo. Hmm. Kaya kung ako man po nag-a-upload o ano, hindi ako po balahurang tao na maninita ng maninita. Nagre-respeto pa rin po ang nandyan. Umalis man po ako ng community ng Kalingap, nandyan pa rin ako na respeto. Hindi yung sasabihin ko kung ano po ang nakikita ko. Ayan lang po. Maraming salamat. Sana ay wag na lang po ninyo akong pansinin dahil alam po yan sa loob ng G C ng Kalingap, G C ng BIOS na wala po sa akin pwedeng humawak na pagpigilan ako kung saan ko gusto pumunta. Dahil si Salcedo, Marilyn Chang, Kapiso, hindi ko sila mga kaaway. Di ba? Kaya pasensya na po. Lalabas na po ako ng community ng Kalingap. Maraming salamat. Paalam.